Kabanata tatlumpu't lima. Ang mga tuntunin sa araw ng pamamahinga. Tinipon ni Moises ang buong Israel at kanyang sinabi, Ito ang iniuutos sa inyo ni Yahweh. Anim na araw kayong magtatrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga na nakalaan sa akin. Papatayin ang sino mang magtrabaho sa araw na iyon. Sa araw ng pamamahinga, huwag kayong magsisindi ng apoy sa lahat ng inyong mga tahanan. Ang mga handog para sa santuario. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, Ito ang iniuutos ni Yahweh. Maghandog kayo kay Yahweh. Ito ang maaari ninyong ihandog: ginto, pilak at tanso, lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Gayon din ang pinong sinulid na lino at balahibo ng kambing, balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, mainam na balat at kahoy na akasya, langis para sa ilawan, pabangong panghalo sa langis na pampahid at sa insenso. Maghahandog din sila ng mga alahas na kornalina at mamahaling alahas na pampalamuti sa efod at sa pektoral ng pinakapunong pari. Ang mga kagamitan sa toldang tipanan. Tipunin mo ang lahat ng mahuhusay na manggagawa at sila ang paggawin ng tabernakulo, ng tolda at ng mga tabing nito, ng mga kawit at ng mga pata- at ng mga patayo at pahalang na balangkas, ng mga tungkod at ng mga patungan nito. Sila rin ang gagawa ng kaban ng tipan at ng mga pasanan nito. Gayon din ng luklukan ng awa at ng tabing nito. Sila rin ang gagawa ng mesa, ng mga paa at lahat ng kagamitan nito, ng lalagyan ng tinapay na ihahandog sa Diyos, ng ilawan, ng mga kagamitan nito, ng mga ilaw at langis para rito. Sila rin ang gagawa ng altar na sunugan ng insenso, pati ang mga pasanan nito, ang langis na pampahid, ang mabangong insenso, at ng kortinang ilalagay sa pintuan ng tabernakulo, ng altar na sunugan ng mga handog, ng parilyang tanso, ng mga pasanan, at ng mga kagamitang kasama ng altar.
ng palanggana at ng patungan nito. Sila rin ang gagawa ng mga tabing ng bulwagan, ng mga tukod na pagkakabitan at ng mga patungan ng tukod pati ng kortina sa pintuan. Sila rin ang gagawa ng tulos, ng mga lubid na gagamitin sa tabernakulo at sa mga tabing, ng mamahaling kasuotan ng mga pari na gagamitin pagpasok nila sa dakong banal, ng mga damit na gagamitin ni Aaron at ng kanyang mga anak sa kanilang paglilingkod sa akin bilang mga pari. Dinala ang mga handog. Ang mga Israelitay nagbalikan na sa kani-kanilang tolda. Lahat ng nais tumulong ay naghandog kay Yahweh nang inaakala nilang magagamit sa paggawa ng toldang tipanan, ng mga kagamitan sa pagsamba at ng kasuotan ng mga pari. Babae at lalaki ay naghandog. May nagdala ng pulseras, hikaw, singsing, kwintas at iba pang alahas na ginto. Dinala ng bawat isa ang kanyang alahas na ginto at inihandog kay Yahweh. May naghandog din ng lanang kulay asul, kulay ube at pula, ng telang lino, telang yari sa balahibo ng kambing, pinapulang balat ng tupa at balat ng kambing. Ang iba naman ay naghandog ng pilak o tansong kagamitan at ng kahoy na akasya para sa tabernakulo. Ang mga babae namang marunong sa pagsisinulid ay gumawa ng sinulid na lanang asul, kulay ube at pula. Gayon din ng pinong lino, at ito ang kanilang ipinagkaloob. May gumawa rin ng sinulid mula sa balahibo ng kambing. Ang mga pinuno ay naghandog ng kornalina, mga alahas na ipapamulamuti sa efod at sa pektoral ng pinakapunong pari. May nagdala naman ng langis para sa ilawan, ng pabangong ihahalo sa langis, na pantalaga at sa insenso. Lahat ng Israelita, lalaki at babae na handang tumulong ay nagdala ng handog kay Yahweh para sa ipinagagawa niya kay Moises. Ang mga gagawa sa toldang tipanan. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, pinili ni Yahweh si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Juda. Siya'y pinuspos niya ng Espiritu ng Diyos at binigyan ng kakayahan, kahusayan, at katalinuhan sa lahat ng gawaing pansining. Ginawa niya ito upang makagawa siya ng magagandang disenyo at maiukit ito sa ginto, pilak o tanso.
Gayun din upang maging bihasa siya sa pagtabas ng mamahaling bato, mahusay sa paglilok at dalubhasa sa anumang gawaing pansining. Siya at si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula sa lipi ni Dan, ay binigyan ni Yahweh ng kakayahan para maituro nila sa iba ang kanilang nalalaman. Sila'y binigyan niya ng pambihirang kakayahang gumawa ng gawain ng mga dalubhasang mag-uukit, taga-disenyo, pangkaraniwang maghahabi at ng manghahabi ng lanang asul, kulay ube at pula at ng pinong lino. Kaya nilang gawin ang anumang uri ng gawain. Kabanata tatlumpu't anim. Si Bezalel, si Aholiab at ang lahat ng manggagawang binigyan ni Yahweh ng kaalaman at kakayahan ang gagawa ng lahat ng kailangan sa santuario ayon sa sinabi ni Yahweh. Marami ang handog ng mga Israelita. Tinawag ni Moises sina Bezalel, Aholiab, ang lahat ng binigyan ng kakayahan ni Yahweh at ang lahat ng nais tumulong at pinagsimula ng magtrabaho. Ibinigay niya sa kanila ang lahat ng handog ng mga Israelita para sa gagawing santuario. Patuloy pa rin sa paghahandog ang mga Israelita tuwing umaga. Kaya't nagpunta kay Moises ang mga manggagawa. Sinabi nila, "Napakarami na po ang ibinigay ng mga tao, ngunit patuloy pa rin silang nagdadala. Kaya iniutos ni Moises, huwag na kayong magdala pa ng kaloob para sa gagawing santuario." Noon lamang tumigil ang mga tao sa pagdadala ng handog. Gayunman, sumobra pa rin ang mga handog na naroon. Ang paggawa ng toldang tipanan. Lahat ng pinakamahusay na manggagawa ang gumawa sa toldang tipanan. Ang ginamit dito ay sampung pirasong kurtina na hinabi sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at pula na may bordang larawan ng kerubin. Ang haba ng bawat piraso ay labing tatlong metro at dalawang metro naman ang lapad. Ang mga ito ay pinagkabit-kabit nila ng tiglilima. Gumawa sila ng mga silo na yari sa taling asul at ikinabit sa gilid ng bawat piraso. Tiglilimampung silo bawat isa. Gumawa sila ng limampung kawit na ginto at sa pamamagitan nito'y pinagkabit ang dalawang piraso. Kaya ang sampung pirasong damit na ginamit sa tabernakulo ay parang isang piraso lamang. Pagkatapos, gumawa sila ng labing isang pirasong kortina na gawa sa balahibo ng kambing upang gawing takip sa ibabaw ng tabernakulo. Bawat isa nito'y Labing tatlong metro ang haba at dalawang metro naman ang lapad. Pinagkabit-kabit nila ang limang piraso, ganoon din ang anim na natira. Kinabitan nila ng tiglilimampung silo ang gilid ng bawat piraso. Pagkatapos, gumawa sila ng limampung kawit na tanso at sa pamamagitan nito'y pinagkabit nila ang dalawang piraso para maging isa lamang. Tinakpan nila ito ng pinapulang balat ng tupa at pinatungan pa ng balat ng kambing. Gumawa rin sila ng mga patayong haliging gawa sa akasya para sa tabernakulo. Bawat haligi ay apat na metro ang haba at zero point seven metro naman ang lapad. Bawat haligi ay nilagyan nila ng mitsa para sa pagdurugtong. Dalawampung haligi ang ginawa nila para sa gawing timog at apat na pung patungang pilak na may suotan ng mitsa. Dalawampu rin ang ginawa nilang haligi sa gawing hilaga at apat na pung patungang pilak din, dalawa sa bawat haligi. Para sa likod sa gawing kanluran ay anim na haligi at dalawa naman para sa mga sulok. Ang mga haligi sa magkabilang sulok ay magkadikit mula ibaba hanggang itaas sa may unang argolya. Sa makatuwid, walo ang haliging nagamit sa likod at may tigalawang patungang pilak ang bawat isa. Gumawa rin siya ng pahalang na balangkas na yari sa akasya. Lima sa isang gilid, lima sa kabila at lima rin sa likod. Ang pahalang na haliging panggitna ay abot sa magkabilang gilid ng dingding. Binalot nila ng ginto ang mga haligi at kinabitan ng argolyang ginto na pagsusuotan ng mga pahalang na haligi na binalot din ng ginto. Gumawa rin sila ng kortinang yari sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at pula. Ito'y binordahan nila ng larawan ng kerubin. Gumawa sila ng apat na haliging akasya na kabitan ng tabing. Binalot nila ito ng ginto, kinabitan ng kawit na ginto rin, at itinayo sa apat na tuntungang pilak. Para sa pintuan, gumawa sila ng kurtinang yari sa pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at pula at binordahan ng maganda. Gumawa sila ng limang posteng pagsasabitan ng kortina. Kinabitan nila iyon ng mga kawit, ang dulo'y binalot ng ginto. Gayon din ang mga haligi at itinayo sa limang tuntungang tanso.